Sayang pa iba, nahuhulog. Oh. Sayang yun. 5-6 to na ito, mga master. Ay, fresh na yellowfin. Yan, mga master, nagagawa kami ng raay ngayon. Ito yung pang-unang area, pangalawa, ay pangalawa, pangatlo. Tapos ito yung sibit-sibit, mga master. Yan. Raay pa, gagawa pa kami ng isa, bali apat kasi naputol yung raay namin kahapon. Yan si Pards nagtatali ng raay. Ito, nagagawa ko ng sibit-sibit, mga master, habang nagtatali pa siya ng raay. Yan, mga master. Ngayon nagtitimpla ako ng raay, mga master. Yan, raay. Kit or kitang. Ito yung pain niya. Direct to the ano na to, mga master, sa hook. Ito, apat na klaseng kristal ito, mga master. Crystalline. Yan. Rose pink, orange, light violet at saka red. Mga master. Ito din ang ano, mga master, sibit-sibit. Ganito din ang timpla. Parehas lang sila halos na ang timpla. Nakadepende sa inyo kung anong gusto niyo. Yan, mga master. Orange, rose pink, at saka light violet. Tsaka red. Ito yung ginamit namin kahapon, mga master. At saka yung ka-upload ko lang ngayon. Humuli lang naman kami ng 300 kilos. Tatlong raay, mga master. Yung ikaapat na putol, hindi kinaya ng nylon. Sa JBT meron ito, mga master, ay ready to use na. Hindi nyo na kailangan itali-tali pa.
Tapos ito, hahaluin lang ng suklay, mga master. Yan, mga master, medyo nahalo na. Yan. Medyo mahirap lang talaga tong haluin. Talagang uukulan ng oras. Yan, mga master. Meron ito sa JBT Fishing Supply, tapos na. Bale, ready to use na lang, mga master. At ito naman yung sibit-sibit, mga master, yan. Available sa Shopee to, mga master. Ganito na mismo yung mabibili nyo. Yan, parehas lang yung kombinasyon nito, mga master, sa sibit-sibit at sa kristalit ng raay, parehas na parehas ito, magkaparehas lang. Yan, mga master, magandang tanghali at nagagawa na naman kami ng bagong raay. Yan si Pards nagtatali. Yan. Meron ito sa Shopee, mga master, available sa JBT Fishing Supply. Yan, yung si Kelvin Aguinaldo. At ito pa yung isang raay, green.